So yun guys, buti nakasignal kami. Kasi nadaanan kami ng kasama namin. Yun guys oh. Ayan guys, nahila kami. So maraming maraming salamat Lord. Dinidinig talaga ni Lord yung mga dalangin mo. Hinila kami ng kasama namin. Buti napansin niya yata na well, hindi tumawag yung lansya ng sinasakyan namin na nakarating na kami sa Manila. Dapat kasi ngayon kami nakarating sa Manila. Tapos ayun. Yun, marami maraming salamat talaga. Nahila din kami. Sobrang happy namin. Yung iba, ewan ko saan nagpapasignal yung iba. Ayan guys, marami maraming salamat talaga Lord. Una-una sa lahat kay Lord talaga. Ah, maraming salamat din sa, yan, sa ito, sa naghila sa amin. Yan. Yan. Ito. Yan, yan yung kasamahan namin naghila. Maraming salamat din sa kanya. So, yun lang guys. Update pala ako sa pangatlong video ko na makarating namin sa Manila. Thank you guys.